Extra job pala kami ni Part Peter. Ayan. Nahakot kami ng mga ano. Pang ano lang ito. Pangbili ng grass, ano. Grasya. <laughs>
Dapat na ano mga hapin eh.
Ha?
Ay mga hapin dapat. Gasgasan eh.
Oh, hakot na ako. Ito. Short video lang. Oh, ayan. Ayan. Bali nabili to ng kuan isang package Pilipino.
Wah, kaya hindi ko nadala yung yabi.
Di na matangtang?
Ang kukuha ko ng flights.
Nga. Ano man?
Itong lalaki ba?
Oo.
Lingi-lingi siya sa tondo.
Oo.
Nadala ba yung gort?
Ha?
Yung?
Yung gort nadala daw?
Oo.
Oh, itong isa.
Yung tinali sa ano, sa foam.
Nasa foam sa taas.
Luwag pa kayo.
Ang luwag pa niya.
Lagi, wala lang daw yung bungkaga.
Ha?
I-plaster na good na mo.
Pero ang pagpasaka sa babaw ba? Mo problema.
<laughs> Bugat.
<laughs> Dito ang problema.
Bagay.
Oo.
Mana diri ang ibungkag na nato daan kay lugar diri.
Ah, okay na po.
Oo.
Okay, ang pagpasaka gud lisod kay dito kit ano bugat na kana lang ko ano.
Bugat. Bugat to eh. Ugit tingob. Oo.
Medyo bugat. Ah, pwede nakakapong ko mo sa kayo.
Oh, diha kung ano may higda-higda na mi diha sulod. Ote. <laughs> Doon kayo, doon kami. Ah, ani? <laughs>
<laughs> Di ba, hindi tayo magkasya.
Kasi yon ah to
Tatlo.
Tatlo lang eh.
Ah.
ah duha duha atol lang.
Tulo lang. Hindi pwede, makita tayo ni ano, Palumi.
Follow me.
Pulis, yung pulis.
Follow me.
Pulis yun eh, follow me.
Kaibigan namin yun eh, si Palumi.
Pulis.
Mamaya eh, pag nag-evaluation ka eh, susundan ka nun.
Follow me.
Tapos may nakalagay na sa likod, follow me.
Follow me. <laughs>
Dito, sulod.
Dito siguro, pwede na siguro ako.
So ayun, papunta na kami doon sa ano, kung saan sila nakakuha ng bahay, si Amy, na nirenta nila. Ito yung 14 14, 137. Dito rin kami dumadaan. Ah, sorry. 143 daan. 143 ito eh. Dumadaan din kami dito. Dala yung pag nagde-deliver kami sa ano, dito sa Hillwig. Dito rin kami dumadaan. Ito yung bayan ng ano, Ried im innkreis. Maganda rito. Wala kang makikita ano, mga tambay. Oh, tahimik. Wala kang makitang mga tambay sa mga kalye. Oh, halos lahat ng tao dito may mga trabaho. Ang ano mo lang, mga pagka weekend yun. Maraming namamasyal dito. Pagka ano. Pero itong daan na ito dito kami dumadaan.
Naghatid kami sa Hillweg mga kuan. Pero maraming bawal dito sa area na ito. Hindi ka basta-basta ano, 3.5 tons. Kung wala kang delivery note, CMR, tigsay ka pag nadali ka. Di ba? So, yan. Dito ako naglibot-libot eh. Nag-iikot-ikot-ikot. Pagka ano, bablog ako dyan sa loob. Kasi malapit lang dito ang ano namin eh. Yung kung saan kami nakasab sa sinker. O, di ba? Maganda eh. Maganda yung ano nila dito. Tsaka yung gobyerno nila dito maganda.
Yeah. Baka mo sa taas na hindi matumba ha.
Dito ako. Uy! Nandito.
Wag lang i-ano one time.
Oh,
Wag i-one time buhat.
Dyan, dyan.
Sige, hawak ko.
Okay.
Basahan sana yun eh.
Kaya nga eh, para ako lang hilain
Hindi.
May maglagay kang
eh.
Hindi, okay na, okay na.
basahan eh.
Sige na.
Sige, okay na. Kunti na lang.
Ganun lang, ganun. Ganun style.
Ayan. Kasi ganun ginawa natin, di ba? May basahan.
Okay. Hindi na magkasya. Tulak mo na.
Dito ka na, Imes. Dito ka na, Imes.
O sige, itulak mo.
Kami na mag... O, dyan. Dito ka, te. Tapos ka, te.
Oh, ba't umikot na?
Ang pa naman, ang ibabaw, umikot na.
Doon muna, doon muna.
Baka masira na naman.
Usog dyan. Usog dyan.
Ah, ganyan ba plano nyo?
Kaya ba?
Kasi ito na nauga ko.
Kulang.
Wala, tatama oh, yung ulo oh.
Kaya, kaya. Sakto lang siya.
Oh, yung peacock wala na.
Matatabunan yung ano, peacock.
Lilipat mo ito.
Wala na, mi. Yung peacock
I-adjust mo.
Iba
mo, nawala na yung
Tanggalin
talagang samahan ng Pilipino
view.
mo yan.
dito.
Ah, sige lang, okay lang.
Tulong-tulungan.
It's okay lang.
Ilipat lang yan.
Alright.
Sige.
Lipat natin yung pako.
I-adjust yan lang.
Yan, sakto lang talaga.
Ah, di ba? Oh, yeah. Basta Pilipino, magtutulungan, mabilis ang trabaho.
Ayan oh, tapyasan mo dyan oh, para maganda.
Ano? Tapyasan.
Ay, pwede pa rin yung ano dito. Yung ano mo, Christmas tree.
Kasi nasa loob.
Nilagyan mo ng ano, di ba?
Alright.
Nilagyan natin ng ano dyan.
Ito naman yung bago.
Ito yung
Oh, basahan para hilahin.
Ah, ito?
Pag ano mo, kasi
nilipatan nila.
Pasok to dito?
pang ano nga, pang
Ay, mi. Maluwag din. 500 euro. Ayan. Kuya Doming.
Dapat dito, mayroon dito.
Ito yung pinaka ano dito. Kuya Doming.
May lock.
Ayan.
I-straw siya.
Sabagay, may point ka sa safety.
Bali.
Oo, kasi baka maitulak nung nandito.
Ayan. Yan. Uy.
Napatay ba?
Namatay. Ano siya?
Yung circuit breaker.
sino makinabang na insured mo?
Oh, yeah.
Ito, parang mas ano siya na, parang hindi siya nagaganon na yan.
Na insurance mo?
Parang delikado na ako.
Pero ang insurance niya, may.
Cute.
Hindi. Kailangan idikit dito yung ano para idikit siya dito sa itulak.
Oo, para magka-uniform sila. Walang problema.
Yan.
Pero makalat ka.
Oh, okay lang.
Ay lang.
500 yung rent nila dito. Queen, ano din yung ano. Hindi kasama tubig at kuryente, ha. Yan. Queen, ano.
Yan. Third floor ito. Mayroon toilet. Yan.
Anong problema?
Okay. Ito yung labasan.
Di pantay kuya.
Parang panilining tao yung pizza
Dapat tayo.
Ito yung.
eh, gumagano eh.
Ah, sige.
Dito, tagal na eh. Talagang level dito sa kabila eh.
Meron din?
Yan.
Diyan, hindi. Parang ganun dyan.
So, nasa third floor sila. May space din dito. Lagayan ng mga ano. So, ayos na rin. Yung 500 euro. Di ba? So, sa mga bata, mga anak nila, yun, pwede dun.
Ang ganda sana kung may
Dapat naka...
Lamisa, kitchen.
ganyan.
O, di ba?
Ayun, dapat ganyan.
Ayos, di ba?
Kaso dyan sa gilid ng lagyan.
Ref. Yung mga bata, kwarto doon.
Dapat ito wala mo yung pangalan dito.
Okay, yun lang. Short video sa rentahan.
Nasaan takip mo? Walang takip to, me?
Kung magkano ano ng mga bahay dito.
Ito. Gawan siya ng paraan.
500, 800. Okay.
Sana yung bigla mo kanina.
Alright. Bye.
1 hour later.
All the time that you would last somehow.
Hindi ako nagsismoke. Ano lang, reserve parang kami sa
I heard a love I just the team, but I can get near enough.
Migraine? Hindi naman migraine.
Oh, can't you say it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you.
Wherever you go.
Hey, you got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right there waiting for you. Whatever it takes, oh, how my heart breaks, I will be right there waiting for you.
Kung sino yung gutom, mamaya kakain.
Saan mo nabili to?
Ah, sa...
Naghahanap kami.
Marami sa ano?
Sangkalan.
Action, try nyo.
Kay Maria to, hindi ko alam saan binili.
Bumibirit ka?
Yung ba, pang meditate
Eh di
Yung
lang yung gano'n.
siyempre, ages din yan.
ano lang,
Oo nga eh.
Mag-birit.
Magaling, magaling siya.
mga ano lang, mga
Hindi lang tinodo.
Celine Dion, ganun.
My heart will go on.
<laughs>
Ano lang,
Ano, old music.
mga classic, ganun.
Kahit ano.
Tingnan natin.
Love song, love song.
Sa Mindanao. Cotabato ako.
Ako, taga Mindanao naman, pero nakatira na sa Manila, sa ano eh, Pangasinan eh. Pag nagsimba kayo sa Pangasinan, Manaoag, lapitan nyo lang ako, nandun lang ako.
Saan ka sa Pangasinan, pre?
Sa Manaoag, sa ano, lapit lang doon sa simbahan. Doon na ako nakapagpatayo ng kubo-kubo.
Pucha, yung kubo-kubo niya, 3 story, no?
<laughs>
Hindi talaga ako marunong mag-karaoke. Uy!
And the reason is here because you're here. You're the
Takot kami dati, mga tarim, yung lola ko.
Mga
So ayun guys. Unti-unti na nagsiuwian yung mga tropa. So kami pauwi na rin kami dyan. So salamat sa panonood. At naayos na rin yung mga ano na mga gamit ni ano ay Amy. Ito yung nilipatan nila na 500. So maraming salamat sa support sa aking YouTube channel. So kung bago kayo dito, huwag kalimutan mag-subscribe at follow my page, Lolito World Trucker. Bye!
Bye.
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 Bye!
Bye!